Good evening po sa atin lahat at nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito sa ito nga daw, mayroong CCTV ang apartment ni Bibi Carla na pakinggan muna natin po para ba ano maganda natin na reaksyonan nitong pahayag ni Kalingaprab, di ba? Kaya mga kapatid, ano, pakinggan na natin po, ito na po at sana po ay malinawan natin mabuti kung sino po yung kumukuha ng, alam nyo na yon. Kung na-picture ni Bibi Carla, ito po oh.
So ito na nga guys, doon na tayo sa title natin, ano? About kay Carla, na dapat siya ay mag-ingat. Kasi may nakarating po sa akin, may nakarating sa aking balita, no? Na meron daw parang nag-aano kay Carla sa loob ng kanyang apartment. Parang nagnanakaw ng picture, no?
Ayun.
And sinesend dun sa mga grupo nila, sa sponsors. Kaya yun po, medyo delikado po ito. Kahit daw tulog si Carla, pinipicturan para lang may ma-send po dun sa mga grupo nila, sa mga sponsors, no?
Nakaka-alarm.
Kaya medyo ano po yun, alarming po talaga siya. Ang nagsumbong po nito, walang iba po, kundi ang ating mga VIP sponsors. Sila ay sobrang concerned sa ating baby Carla, kay Carla Bells. Kaya po ay sila po ay di na nakapagpigil sabihin sa atin, no? Na si Carla ay dapat mag-ingat kasi may nag-stalk sa kanya. Ang sabi daw po ay parang ayokong pangalanan, ano? Pero parang naglilinis daw doon sa bahay. No?
Ayun.
At parang nagagamit. Ang dating kasi parang nagagamit si Carla. Parang nagagamit si Carla para sa may mga siyempre, pag nakapag-send ka nga naman ng picture is yung mga sponsor mabibilib sa'yo, ay oo nga, kasama mo si Carla, sige, mapadala ako ng ganyan, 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 bla, bla, bla. Di ba yun yung nangyari kay Reyna? Ano? Yun yung nangyari kay Reyna ngayon. Na kinuha siya ng mga grupo at minsan nagagamit talaga. Nagagamit talaga para makakuha ng mga sponsors. So ito po yung report sa atin. Report po ito sa atin na maging ano tayo, maingat, lalo na po kay Carla. Kaya nakakatakot po siya, sa totoo lang.
Lihim na nagpa-abort sa ospital ang isang babaeng estudyante.
Ayan nga po mga kapatid at <laughs> nakakalungkot po yung balita talaga, no? Na ito nga daw si Bibi Carla ay pinagnanakawan ng picture kahit natutulog. Kaya nakaka-alarm po ito na ano, alimbawa po, diyan sa kasamahan sa bahay o nabanggit nga daw ni Kalingaprab na yun daw po ay naglilinis ng bahay. Kasi sino ba naman nga mga kapatid yung kukuha ng picture diyan sa loob ng bahay kung walang ibang kasama, no? Alangan naman yung mga kamag-anak ni Carla, di ba? Na yun naman ang kasama niya diyan. At dito talaga ay dapat talaga mag-iingat si Baby Carla na nakakatakot. Malay mo, makunan ka, nagbibihis ka, o kung ano po yung nangyayari diyan na yung privacy mo. Ay kung mayroon po na kumukuha na parang CCTV nga po, no? Yung wala na po, walang respeto doon sa privacy mo dahil kahit natutulog ka po at kukunan ka ng picture, hindi po talaga maganda mga kapatid kasi linalabag nyo na yung privacy po ni Bibi Carla. Kailangan po respeto, no? At makakuha ka lang ng picture at para ipadala mo doon sa mga sa GC o ano, hindi maganda po. Hindi maganda at pwede po kayong kasuhan yan dahil lalabagin nyo yung privacy ng isang tao. Mahirap na po yun. Tandaan nyo na hindi tayo basta-basta po yung kukuha ng mga impormasyon, picture na pwede natin ipalabas o ipadala kung kani-kanino. Mahirap yun po. At dyan ay hindi maganda po, mga kapatid ha. Ito sinasabi ko lang po, sana po ay mag-ingat at lalong-lalo na si Baby Carla na dapat po ay lagi siyang nag-iingat dahil hindi natin alam kung sino po dyan ang magtatraidor sa'yo. Pwede kang bawat kibo mo, bawat galaw mo dyan ay nakamonitor at ipapadala doon. At siyempre naman nga, yung matutuwa o bibigyan ka kung kani-kan ano, ay hindi maganda po yun. Ay ayaw ko po yung ganong mga style na pag kukunan ka ng yung picture na kahit natutulog ka, hindi po maganda yun, mga kapatid. Diba? Sino-sino ba ang mga kasama ni Bibi Carla? At balita nga daw, yung naglilinis nga daw ng bahay ni Carla doon sa apartment. Kaya sana naman ay hindi na maulit. Mag-ingat na lang at sana si Papa Jom ay talagang Proteksyonan niya si Bibi Carla dahil nakakaawa naman ang agom niya na pinagsasamantalaan kahit natutulog ay kailangan pampicturan ano at para lang maipadala doon sa grupo ay hindi naman po maganda. Kailangan po talaga sa isang tahanan, ha, mga kapatid, tandaan niyo po, sa isang tahanan kailangan po naman ay may limitasyon, yung respetuhin po yung personal na buhay ni Carla at lalong-lalo na yung privacy. Ano? Para sa akin, mga kapatid, ay nakakatakot po na may kasama tayo dito na sa isang bahay na wala na tayong privacy. Kasi po, kahit po sila nasa social media, mga kapatid, itong si Bibi Carla, kailangan po rin po natin respetuhin ang privacy niya. Kung ano lang yung ipinalalabas, yun lang po. Pero yung privacy ng buhay niya, wag na po natin kailangan ipakita pa o kung ano-ano pong ipalalabas niyo, pipicturan niyo at ipapadala niyo doon sa grupo, ay hindi po maganda yun. Mayroon po yan kasabihan na talaga kung gugustuhin ni Bibi Carla at malaman talaga kung sino-sino yung talagang nagpapalabas, ay alam mo na, madali po yan ano ha. Pwede kayo niyan makasuhan. <laughs> Alalahanin niyo na kahit nasa social media si Carla, kailangan po ay respetuhin kung ano mang privacy niya. Yung pa ginagawa niya pang karaniwan, wag po natin yun ay ipapalabas sa social media na. Pati yung buhay, siguro halimbawa yung pagpunta-punta diyan ni Papa Jom. Baka naire-report din yun po, di ba? Kaya alam niyo po, sa totoo lang, dito po sa nangyayari, pati si Papa Jom nababas, kung ano-anong mga sinasabi, na si ganito, si ganyan. Alam niyo po, huwag niyo nang paniwalaan dahil alam naman natin na si Papa Jom at si Carla ay talaga pong pinag-uusapan. Hanggang ngayon po nga ay talagang, alam niyo na, pag sakalam talaga, pag viral, yan po talaga ay maraming basher. Maraming gusto makisawsaw, makialam. Tandaan niyo po yan. Ano? At doon naman sa kuha ng kuha ng picture na nagnanakaw ng picture ni Carla, na pinipicturan niyo at ipadadala niyo, ay wag naman po. Di ba? Isipin niyo yung kapakanan po na bata, lalo na kay Carla, no? Dahil iyan po ay nag-aaral pa. Oh!
<coughs> Hindi, seryoso po ako na dito po sa mga nagkukuha ng picture kay Baby Carla kahit natutulog, mahiya naman po kayo. Dahil hindi pangkaraniwan na tao na kukuha nito, mayroon something po na ginagawa para lang po ito ay siguro may intention din po, alam nyo na kung pagkakapirahan, di ba? Diyan tayo po, mga kapatid, maging aware sa mga taong gustong gumawa o may gustong manira. Yun, dalawa lang naman po yan. Pagkakakitaan o gustong sirain. Ano? Kaya ako dito po sa mga gumagawa ng ganito ay talagang kakagigil. Nakakagigil po dahil alam nyo naman na si Carla ay sikat na at si Jom talaga sila yung nagtalagang ang Jomcar talaga ay isa sa mga sumikat na pag-uusapan. Alam nyo, nandyan nga oh, number 8 nga po ang love team ng Kalingap, di ba? Oh, pasok sa number 8 po ang Jomcar, di ba? Oh, sino ba naman ang taong hindi magkaka-interes? <laughs> Kaya dahan-dahan na lang, ingat na lang po tayo at huwag nating pagsamantalaan ang isang Bibi Carla, di ba? Hanggang dito na lang, mga kapatid, at ito lang po ay talagang ingat, Bibi Carla, na, ang masasabi ko lang, ingat-ingat lalo na kung sa mga personal na buhay mo, ang wag po kayong basta-basta magtitiwala kahit iyan ay sabihin mo ng kasama mo sa bahay, hindi natin po yan kilalang lubusan at alam nyo na, di ba? Mahirap basta-basta magtiwala. Makikisama po tayo, pero po wag basta-bastang magtitiwala. Hindi masamang makisama, pero wag 100% ang tiwala. Mayroon laging distansya sa sarili, yung privacy. Iyan po. Maraming salamat at suportahan na lang natin po sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, <clears throat> Kalingaprab, at syempre, ang lahat ng love team, suportahan na lang natin gaya na po nito ng Jomcar, EDC at saka Danjoy. Iyan po, maraming salamat po sa inyong lahat at thank you so much sa mga Jomcar po na nagsusuporta po kay MALOU DELOSANTOS. Shout out sa iyo. Miss Yang, thank you so much. Happy, happy birthday. More, more, more birthday to come, Miss Yang, dahil sa napaka effort mong ginagawa dito sa Jomcar. Maraming salamat. Shout out. Bye-bye. Paalam. We love you so much.